Halos ano lang, isang taon. Dalawa tayo. Dali lang ha. Alalay lang. Ilalim. Yes.
Kaya? <laughs>
Okay, sige, sige. Bitaw, bitaw, bitaw. Okay, doon ka.
Magsasapatos muna siya. Hindi ko kayo matutulungan. Talagang hindi, <laughs> hindi kaya.
Ay, yung ano. Ilang taon na nag-rent yung anak mo? Piano.
Ah, ilang taon?
Mukhang professional lang. Galing.
Tagal na?
Kailan lang din. Siguro mga tatlong taon.
Tagal na rin.
Ay, tatlong taon pala. Ang galing ah.
Pero ang galing niya, no?
マ マ、お
Hindi siya,
Yung anak ko,
腹すいたん だけど。
hindi siya tumitingin ng chord.
Ah, oo.
magaling.
Ano lang, <laughs> yung sa, sa YouTube.
Kapala. Ah, sa YouTube.
Ah, dito. Wow, ang galing!
Oh, lapag muna natin ha, lapag natin bago tuloy ha, para makabuelo.
ち
Sta,
Gusto talaga
ょ、ちょっ
sta.
kasi.
と下ろして下ろして下ろし て
Sta, sta na.
Ay, ba, kayang-kaya. <laughs>
Okay, game.
お腹すいた。
Ayan oh, merong ano dyan.
どこ？
よいしょ。
Ayan ako, yung, yung cup ramen.
Wala ko, alalay na lang ako dito.
Cup ramen muna kasi pupunta tayo kala nanay, di ba? Sama ka ba?
え、聞いてないよ。
Yeah, yun tayo. Pupunta tayo kala nanay, di ba?
Ha?
May spaghetti, may spaghetti at saka may ano.
Oh.
出かけるときも出かけるって言ってないもん。出かけるなら言 ってよ。
May tali, may tali ba kayo? Hindi kaya matumba to?
電 話もしてしたのに。
Slide o ano?
Sa bigat niyan, parang duda akong mag-i-slide yan.
Hindi, sa bagay, mabagal naman sila magpatakbo eh.
Ay, pero kailangan itali.
電話もしたのに、さっきなんかピアノの音聞こえてきたけど。
So, manaka...
ママ。
ここ。
Oh, mana kami siya Oh.
ママ聞いてる？ピ ア ノの音聞こえてきた。
No, gano'n na lang, no? Pa, pa, pa ganyan, pahala, pa, pahaba.
うん。
No, so... Ah, uh,
こっちはうん。
do, chi, do, chi, do, chi,
せーの。
寒い。誰の誕生日？
Ang dara mo.
え？え、なんていいこと。
Namiss lang tayo ni nanay.
おい。